Good morning. Ngayong araw po na to ay pupunta ako ng Hong Kong mag-isa. Medyo adventure yung pakiramdam kasi sanay ako na lagi may kasama. Kasama ko lagi si Mikey. Tapos minsan, yung mga kaibigan ko. Pero ngayon, pupunta ako ng Hong Kong mag-isa. Meron tayong mission. Ang kunin ang kamay ni Thanos. Hindi yung gauntlet niya. <laughs> Kunin natin sa Hong Kong. Kasi, hindi order ko yun last year. Pero dumating na nung November. Pero late ko na makukuha, January na. Kasi nag-email na ako sa kanila. So, makukuha na rin. Tayo ng Hong Kong. Samahan niyo ako, guys. Baby, alis na ako. See you. Kemar, alis na ako.
Ano, uh, six hours.
Malapit na ako bumaba. Baba na ako ng kotse.
Eh!
Ah! Alis na ako! Wala na ako!
Balik ka!
Bye-bye! Bye-bye!
Yeah! Yeah!
Wow! Na ako, oh.
Yeah! Balik ang Friday, ah!
<laughs>
Ang tagal ng four days! Ang tagal, tagal mo mawawala, four days!
Tagal ako. Bye-bye!
Ay!
Ay, bye-bye na. Bye-bye.
Ah! Teka, babalik ka!
<laughs> Iniwan na nila ako. Ako na lang at maleta ko.
Landing, your life vest is found under your seat. Remove sharp.
Reminder that there is no time difference between Manila and Hong Kong.
Nakalanding na kami. Ate, ayaw muna kayo.
The ground temperature is at seventeen degrees Celsius.
Vlog yan. Ito na kami sa Hong Kong.
On behalf of your flight crew, Captain Uson, First Officer Buenaflor.
Ito na ako sa Hong Kong. Ganda. Gutom na. Kailangan ko mag-taxi kasi papalit ako ng pera sa ano, Tsim Sha Tsui. Good morning. Bago natin puntahan si Thanos, mamasyal muna tayo sa ibang mga toy shop. Yung nakuha kong hotel ay malapit lang dito sa mga tiyanggian tsaka sa mga shoppingan dahil kada pupunta ako ng Hong Kong, kailangan malapit lang yung hotel ko sun sa mga toys kasi para pwede ko maibalik agad yung mga laruan dun sa hotel after ko mabili. Kasi ang hirap magbuhat. Ito yung favorite ko na hotdog, oh. Street food. Dito sa Hong Kong, para makatipid ka, isa rin sa mga kakainan mo yung mga alam mong kainan. Ayan. seven eleven. Kasi meron dyan mga, mga pagkain na ma-microwave lang, tapos kakainin mo na. Kaya ayun. Para makatipid yan, mga seven eleven, street foods. Kahit nasa abroad ka, marami naman ganyan. Ayan, gaya ito, meron McDonald's.
Hindi po yung ulo ni Tatang, ah. Ayan o. Ito yung ating first toy shop na pupuntahan. Ito yung Richmond Shopping Arcade. Medyo maraming hindi nakakaalam ng building na to. Pero isang building yan, mga tatlong palapag, puro toys yan. Puntahan natin. Alam niyo po ba kung anong tawag sa mga tao na taga Hong Kong? Hong Kongians. Dito sa building na to, dyan ano, meron dyan isang toy shop din sa baba. Puro hot toys naman. Pero hindi ko na pupuntahan. Kasi yung iba naman sa hot toys, marami sa Pilipinas. Kaya yun, doon ko na lang bibilin. Ito yung C T M A Center. Ayan o. Ito yung ilang years ago, siguro, siguro kailan ba ako nag-Hong Kong? Siguro yung mga fifteen years ago na rin. Nandyan na yan. So, nandyan yung Toy Mart, yung Superman Toys. So, para sa akin, isa sa pinakamagandang bilihan dito. Kaso medyo mahal, pero puro bago yung laruan nila dito. Yan. C T M A Center. Medyo alanganin nga lang yung parking ko, kaya lang mabilis lang naman tayo. Ayan, oh. Diyan ko muna pinark yung sasakyan ko. Lupit. Ang laki pala na ito, ang ganda. Kaso sold out na. Hindi ko na inabutan. Ang laki pala na ito. Ito rin yung isa pang building ng toys. Ito yung Ins Point.
Di sa akin binenta si Sid. Ilang beses na ako nagmakaawa tsaka, tsaka balikan, ayaw talaga ibenta, not for sale daw. Pero hahanapin kita. Ito sa may mga tiyanggi naman. Kanina mag-isa lang ako. Meet ko lang si Jay. Meet ko rin si Felix. Ngayon dami na namin. Kasi may kanya-kanya silang dalang grupo. Galing pa siya ng Dubai. Ito naman, dito residente. Makita ka muna. Vlog yan. May mga kasama nila. Kaya muna tayo. Ayan. Nakipag-meet ako kay Jay kasi si Jay yung nagbayad uh, ng pre-order ng Thanos. So, kinuha ko sa kanya tong resibo. Ito. Actually, marami yan. Lima. Pero yung available pa lang na dumating, yung Thanos pa lang. So, ito yung Thanos. May balance pa tayo. Pero nakuha natin yung resibo para makuha natin yung Thanos Gauntlet sa Secret Base. Bukas. Let's do this. Ngayon po tayo pupunta ng Secret Base para kunin yung kamay ni Thanos, yung kanyang gauntlet. Yan. Bumili muna ako ng stroller kasi medyo malaki yung box ni Thanos. Kaya kailangan natin to. Game na. Buti nakakita ako ng stroller. Kundi iniisip ko talaga kung paano ko bubuhatin kasi mahirap yung taxi dun eh. Kaya ngayon, malamang iuwi ko muna yung laruan. Pagbili ko, balik hotel na lang. Exercise. Kasi malayo rin, mga, siguro mga kalahating kilometro lakad din or, or may one kilometer din yung lakad eh. Dito na tayo. Secret Base. Ayan na! Let's go! Pick up alright. Ayan guys. Sobrang laki ng box. Pinagbawalan lang ako mag-video sa loob. Kaya ano, ayan, sobrang laki ng box. Grabe oh. Sobrang laki ng box. Okay. So, i-unbox na natin ngayon. Sa Pilipinas agad-agad. One, two, three. Joke lang. Mamasyal muna tayo.
Alam nyo, buti bumili pala ako ng stroller. Kasi sobrang laki talaga ng box. Hindi ko ma-imagine na ganito kalaki yung box. Kaya para akong engot ito kung wala akong stroller kasi bubuhatin ko siya. Eh kasi nga ngayon kahit may stroller ang bigat na. So paano kung wala pa? Ang hirap! Yung taxi naman alanganin kasi dito, ang hirap mag-taxi. Kaya lakad natin guys. Kaya na rin to. Exercise to. Halos na yung cash sa pinto. Job well done. Alam niyo guys, kahapon bumili ako nito. Ang dami nito kahapon, siguro nasa mga thirty piraso rin nakakalat. Kasi medyo malaki siya eh. Sa video lang maliit pero sa personal medyo malaki siya. Babalik ako ngayon para makabili pa sana ako ng dalawa. Putik! Sold out na! Ang bilis! Nabili siya kahapon na ng hapon. Tapos ngayon, anong oras pa lang din? Halos hapon lang din ngayon. Isang araw lang nakalipas, sold out agad. Buti nakabili ako na isa. Ang ganda, malaki oh. Oh. Laki oh. Oh, yung mukha ko. Laki. Dito po ako sa may Jollibee Hong Kong. Sa may Causeway Bay. Ganon din yung mukha ni Jollibee. Hindi naman si singkit dito.
The next day.
Uwi na ako guys. Lalabas na ako ng hotel. Ito yung jacket ko. Uh, masyado makapal kaya hindi ko ginamit. Kaya gagamitin ko lang siya ngayong video. Tapos uubarin ko na rin. <laughs> Tapos, uwian na. Okay. Init. Thank you, M one Hotel. Grabe, tinimbang ko siya. twenty-one point something. Tapos ito naman, eighteen point something. So, saktong forty. Ito, hindi ko na to pwedeng yan, oh. Check-in. Yan yung timbangan, no. Welcome to the Philippines. Ayan na siya. Tada! Ah! Tumagal ako makalabas kasi natax tayo. Inabot ng five thousand four hundred yung tax. Naghanap tayo ng promo sa pamasahe para makamura. Tapos, yung tax malapit na rin sa pamasahe natin. Halos kalahati. Ganun talaga ang buhay. Panoorin niyo na po yung YouTube ko para kumita na po ako.
Yung kinikita ko monthly sa YouTube, one hundred dollars. Eksakto lang pan-tax. Saklap this life. Ayan na. Laki mo kasi. Ay, yung box kasi nito eh.